Kag sa numero 1 nga balita sa Negros Island Region, no LGU will be left behind. Ining magapadayon suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa iya nga tuyo nga pagtapos sang iya ikatlo nga termino. Kaina si Lacson upod ang iya nga tandem nga si Board Member Jose Benito Alonso nga magapapili bilang Vice Gobernador ang dungan nga nag-file sa ila nga Certificate of Candidacy. Yaring report ni Barbara Lopez.
Napuno ang social hall sa provincial capital sa mga opisyal kag supporters nanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Board Member Jose Benito Alonso sa ila nga pag-file sang ila nga Certificates of Candidacy sini lamang nga hapon. Si Lacson ang nag-file sang iya COC para sa iya nga third and final term. Sa ila nga pag-updanay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, karon iya ginsiling nga ang mga proyekto sa probinsya nahatag nila sa tanan nga LGU kag wala sang may nabayaan. Luyag niya ini padayunon sa iya ikatlo nga termino nga iya ginapaabot makaupod naman si Board Member Alonso. Iya ginsaad nga ang katunga sang budget nila sa iya nga third term ang iya nga igabilin para naman sa magabulos sa iya.
This past 5 years, going 6 years, we have practically covered all LGUs, no? There are even some projects that were not even asked for, no? But of course, I also have direct contact with their constituents, and so no LGU shall be left behind, regardless of party affiliation.
Para naman kay Board Member Alonso, wala man siya una plano nga magpapili vice governor, iya na ginbaton ang amo nga pagpanghangkat karon. Pasalig niya nga mangin masulhay ang ila nga mangin pag-updanay ni Lacson kon sila ang mangin mapalaron sa 2025 elections.
Hindi gid magproblema si Gov, no? Ang amon nga tandem, kung mapalaron kami, kung ano ka smooth ang pagpalakat sa gobyerno sa probinsya, sa relasyon ni Vice Gov Jeffrey sa iya, amo man sa akon. Ay, dugay na kami kilala ni Gov, sa una pa Vice Mayor, updanay kami during the 90s. No? Dugay na kami.
Nag-upod si anay Congressman Jules Ledesma sa pag-file ni Lacson sa pagpakita sang iya nga suporta. Si Ledesma ang maga-file sa iya nga COC bilang congressman sang First District sa Domingo.
For moral support. I came here just for that.
Kasama mo, sir, si Sir, kasama mo si Ma'am Assunta?
Diretso ng San Carlos. Wala.
On Sunday, on Sunday. On Sunday.
Ako lang.
Magluwas sa kay Ledesma, yara man ang pila ka alkalde, katapos ang board kag mga supporters nanday Lacson kag Alonso. Nalipay kag ginapasalamatan sang gobernador ang suporta nga ginpakita sa ila. Para sa Digicast Negros, Barbara Mijares.